Yan mga kauno, huli ko kaninang umaga mga kauno. Yan, ah, linuto ng misis ko. Samahan niyo ako mga kauno. Samahan niyo ako magkain. Ito yung huli ko mga kauno, tapos yung kanin ko mga kauno, wow. Parang simento mga kauno, parang simento. Yan. Kain tayo mga kauno, kain tayo. Oo, sarap. Ah, sarap talaga mga kauno kapag uh, presko yung isda na kinakain mo. Tapos may, anong tawag dito sa inyo mga kauno? Anong tawag dito sa Tagalog? Upo? Upo ata yun. Iwan ko. Yan. Tikman natin yung ating ulam sa umaga. Yun. Kain mga kauno. Mm. Okay. Tapos yung isda mga kauno. Oh, wala tayong siblings po. Eh, ito lang mga kauno. Wala tayong siblings, <laughs> siblings po. Yun. Tikman natin. Ayos.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.